Ayaw niyang tayo mga. Apat na inahin ang ating tuturukan ng iron ngayong araw na ito mga ka-farmers. Ayan, so dito po sa ating gestating pen ay meron pong tatlo dito. Ayan, so itong itim mga ka-farmers at saka ito naman. Tapos meron din po dito. Ayan, so pansin nyo, medyo malaki po yung kanyang tiyan mga ka-farmers. So ayan. Yan, so ninety days po yung buntis, kaya tuturukan po natin ngayon ng iron. Yung pang-apat naman ay nandito na po sa ating farrowing pen. Ayan. Ito po yun mga ka-farmers, na ilipat na po natin noong nakaraan. Bali, ninety days din po itong buntis. So, yung iba, ayun, ito malapit na po manganak mga ka-farmers, tapos doon may anak na po. So, ngayon, uunahin po natin itong itim, mga ka-farmers. Ayun po. So, ito po yung iron na gagamitin natin. So, pansin nyo po itong karayom natin. Ayan. Baluktot na po, pero kaya pa ho ito. Ito po yung ginamit natin noon sa pagturok po ng ating barako na sobrang likot po. Pero kaya pa ho ito kahit baluktot na. So, five milliliters po ang ating ituturok mga ka-farmers. Bawat po inahin. ninety days po silang buntis. Ayan. So, five milliliters. Ngayon naman, dito naman po tayo sa kabila. Ayan po mga ka-farmers. Yan, yung inahin yan. Nabili po namin yan sa aming kapitbahay. At pagdating ho dito sa amin mga ka-farmers, five days pa lang ay naglandi na kagad. So amin po kagad pinabarako mga ka-farmers. At ngayon ay malapit na po siyang manganak. So dalawa po yung nabili namin. Silang dalawa po ay malapit ng manganak. So ayun. Yan, itong inahin na ito. Ako dadaan. Yan, tayo. Tayo ka. Ayaw tumayo. Ayaw niyang tayo mga.
Nag-backfire po yung iron. So, ayun, ito naman yung isa. Yung huli po, panghuli mga ka-farmers. Ayun.